Maganda po dito mga kataratita dahil kami lang po dito dito sa ano, sa isang room na to. Wala kaming kasama mga pasyente. Puro dyan sa kabila. Maraming pasyente. Ayan. Kawawa naman. Pero okay lang yan. Basta ang importante, gumaling. Ayan. Wala tayong gagawin dito. Mag-ano tayo, mag-room tour. Pero wala tayong gagawin. Pala dalawa dito mga kataratita kasi si papa niya tsaka yung kapatid niya na babae tsaka kapatid na lalaki. Ayan, sumama, umuwi sila, kumuha sila ng mga gamit niya. Po yung pintuan mga kataratita. Ayan yung pintuan tsaka dyan kami. Ayan. At tsaka meron diyang mga parang, ayan, bakante. Walang ano dyan tao. Ayan, kami lang po dito. At saka meron dito silang ano, ayan oh, lalagyan ng iyong mga gamit, mga kung ano mo dyan. Ayan oh, dito. Ayan, pwede din lalagyan dyan. Ayan. Ayan po mga kataratita, at bawat kama po is merong mga ganyan, ganyan. Huwag na lang tayong mag-touch dyan kasi alam nyo na ng ospital ito at baka ay merong mga ano hindi natin alam. Ayun. Tsaka nandito pala yung comfort room nila. Ayan, yung CR. Ayan, CR. Tingnan natin kung ano yung laman ng CR. Ayan po. Ayan ang CR, ang ganda. Ayan. Meron dyan yung toilet, tsaka dyan, meron wash, lagyan ng sabon. Merong shower. Ayan, kung gusto mong maligo, ayan, meron silang ano dyan, balde. Ayan. Tapos, ayun, nandito yung switch ng ilaw. Meron dyan lagyan ng tissue. Ayan po, nanonood lang yung ano. Masakit daw po ito. Ayan, masakit daw. Kasi sa skin to eh, sa balat talaga. Kaya yan masakit. Ayan. Ito po daw yung isa, hindi yan masyadong masakit. Ayan, kasi yung test, tinitest nila kung ano, allergy ka ba sa antibiotic or hindi. Ayun. Ayan, nanonood. Pinapakain ko siya ng biskwit. Ayan po, kawawa naman. Kawawa naman po yung bata. Pero okay lang yan. Ang importante, gumaling. Ayun.